Alright, isang mapayapang buhay, tinawag at hinirang. So ngayon po, mga kapatid, nandito po ako sa loob ng sementeryo. So ngayon pa, eh, wala po na katao-tao na rin po dito at sinubukan ko lang na punta rin po dito. May hinatid din po kasing pinsan po kanina, kaya sinubukan ko na rin pumasok dito. Kala ko mga gantong mga alas 10, may mga tao na, may mga tao pa. Yung pala, wala na rin mga tao rin po pala dito, kaya medyo binidyohan ko na rin yung mga mature rin po dito. Mga namayapa na rin po, mga kapatid. First time ko lang makapasok ng ganito na gabi na wala nang katao-tao rin po dito sa loob ng sementeryo. Pag nagbibideo rin po ako na may mga tao rin po. Ay hindi, may maliwanag pa po. Hindi ganito na ano, yung gabi na rin na wala na rin po tao dito. Nasa mga ganito po eh, takot na takot rin po ako, yung bata pa ako na papasok po ako sa sementeryo na wala nang katao-tao. Panigurado, takbo na kagad ako nito. Ngayon eh, wala na, hindi na ako natatakot sa mga mumo ngayon o multo, mga kaluluwa. So ngayon po mga kapatid, at huwag po tayo matakot sa mga gantong kamatayan. Ang kamatayan, lahat naman tayo namamatay po. At kaya pinapaulit ko rin minsan dito yung mga topic na mga sinasabi ko para lahat po tayo maintindihan po yung mga sinasabi ko. Ang purpose po natin talaga dito para malaman yung pagsisisi natin at sa sarili po natin at yung kagaya yung pananampalataya sa Diyos. Kailangan natin pananampalataya sa Diyos na para mo yung ano, ugnayan po natin sa Kanya at masagot po. Kailangan natin pinapakain po natin yung ating espiritu po sa ating loob ng katawan rin po para may kaugnayan po tayo sa ating Panginoon po at mapalakas natin ang espiritu natin sa katawan. Dapat nang sumasampalataya tayo sa Diyos para mapaano natin sa ating ugnayan sa Diyos. Sa ngayon, hindi ko muna masyadong idadako muna po yan, yung kagaya sa mga ganyan. At medyo pinibidyoan ko yung mga gilid-gilid rin po dito para ating matunghayan rin po yung mga kapaligiran dito pag gabi. Sa mga ganito nun eh, takbo na ako mga gantong ano, gabi na. Ayan. No, kasi yung bata pa ako dito sa loob ng sementeryo dito sa Umboy, may nakita na rin po kasi ako dito na gumalaw rin na halaman rin po noon. Yung bandang hapon na rin po yun. Nagulat rin po kasi ako noon. Saka may bitbit rin po akong bike noon na yung bike ko rin po noon maliit lang po. At nakita ko talaga yung halaman noon na gumalaw talaga. Hindi ko talaga ma-expect na talagang ganun talaga nangyari. Karipas po talaga ako takbo noon eh. Ayun. Nakita na ako, hating gabi na talaga yun. Mapapanigurado kung wala itong mga gantong ilaw, hindi ako pupunta kasi sa mga ganto sa loob ng semento na walang katao-tao na rin.
Ayan, kinabukasan po mga kapatid ay nanguha na rin po ako dito sa loob ng sementeryo. Yung kinaumagahan rin po nan. Karamihan rin po pala dito pagdating ng umaga, pinasindi rin pa pala ng mga kandila rin po niyan.
Robert Window.
At matagal na rin po pala yan umupos yung mga kandila rin po yan diyan. Marami rin po pala nag-aabang sa mga ganyang kandila rin po. <laughs> Ay, inabangan ko na rin yung kinabukasan. Ang dami mga kandila rin yan. Ayan. So ngayon po mga kapatid, at lagi po tayo mag-ingat sa ating mga ginagawa rin po, lalo sa mga mga orasyon rin po, kagaya ng mga ganyan. Yung mga ganitong bagay rin po, mga baguhan rin po pala sa aking channel at totoong totoo yung mga ganitong spiritual. Makikita nyo yung mga ganitong bagay kung bukas ang inyong third eye o kahit yung nakabasa rin po kayo ng isip ng tao o kahit manghula rin po kayo o nalalaman nyo rin mga bagay-bagay rin po at malalaman nyo rin po yan. Hindi po to ganitong haka-haka lang po about sa mga ganito.